So, ito yung napaka-customize ng Hiyas Bundle dito sa abroad. So, alam niyo po ba, ang Hiyas Bundle po ay nahihilingan po yan ng mga imposibleng hiling. At lalong-lalo na po kung in the right place, in the right time, at right person. Ang hiyas po ay ng Reyna ng Langgam, pinakamataas yan na klase sa mutya. And this one po ay nagtataglay ng kakayahan na nagbibigay ng buenas at inspiration para maging masipag din ang nagtatangan. Ito din po ay karagdagang pagsisikap at pagtitiyaga na makamit ang nais na pangarap. So, ang magtangan nito, ang meron nitong hiyas, that is hiyas. So, iba't iba po ang hugis ng hiyas, magdepende po yan sa nagtatangan. Ito din po ay nagbibigay ng kakaibang lakas ng pakiramdam kaya hindi ka napapagod. At sense of humor, kasipagan o pag-iimpok, madiskarte at matulungin. Ito din ay may katangiang nagtataglay na kapag ikaw may tangan ng hiyas ng Reyna ng Langgam, ay may gabay na magbibigay ng swerte sa hanap buhay at magbibigay katuparan sa mga kahilingan. Okay? Kaya ito pwede kang magpa-customize sa akin sa abroad. Maganda din itong pinakamakapangyarihan laban sa anumang malas at pinakamagandang panghatak ng pera, maging paglago sa negosyo, malaki man o maliit. Ito din magandang pangdepensa sa sakit, proteksyon, pampaswerte at pangpalakas ng katawan. So yan po ang hiyas na Reyna ng Langgam. Magdepende yan. Meron tayong alone, meron din tayong bundle. Pero sa pinakamalakas sa lahat, ang bundle. So iba-iba po. Sa Pilipinas po, abot siya ng 65 pieces. Po next year po, 30 pieces na lang. Kaya habol kayo mga madam para makuha nyo maraming gamit. So ngayon dito sa abroad, ko-customize yan, 15 pieces pataas. So yung iba, depende kasi yan sa utos ng gabay. Kaya siya ipapako ngayon. So ito yung kumuha. This one, binigyan ko siya ng hiyas na Reyna ng Langgam. Tapos, binigyan ko siya ng Moldavite to Chins. Yung kapalaran niya or yung kanyang destiny. And also Libyan, dahil umabot ng 15 ang kanyang bracelet, binigyan ko siya ng Libyan. So, hindi po lahat ng nagkuha ng hiyas ay binigyan po ng Libyan ha. Magdepende po yan sa nagtatangan. Okay? So, again, meron din siyang Master Healer. Pinakamalakas na ano po, crystal sa lahat. And also, this one is by tonight. And also, this one is, yan, 24 karat gold foil na back-to-back na Buddha. And also, meron siyang pampayaman din na bracelet. Ito naman po ay reverse wood or tinatawag natin na bronzite. Ito yung pambalik sa lahat ng ginawa sa'yo na masama at mga hihilain ka pababa. Ito yung pinakamalakas din. No, rare to na bracelet. And also, this one ay para ma-achieve po lahat ng kanyang goals sa year 2025 or sa buong period 9. And this one is anti-scam bracelet para iwas sa manluloko. And this one is Lagay sa mendor, panglagay yan sa mendor ha. Ito naman panglagay sa pitaka. Ito pangsabit sa mendor or sa kanyang car. Lagyan to ng perfume. And so this one, lagay niya sa swerteng lugar ng favorable location niya or direction. Pwede din lagay sa kanyang work desk or sa kanyang negosyo. And also this one is pang incense every Friday and Martes. This one also, puja. And also this one, pagdating ng gamit mo, pausukan mo nito para ma-cleanse. Maglagay ka din ng kandila na green or puti. Pero mas maganda green. Ito naman ilagay sa gitna ng yung kamay. Pwede sa left, pwede sa right. Ito naman, pag ano po, ito ay shark tooth. Ito ay kontra yan sa mga chismosa, evil eye, at sa mga malas na tao. This one is fire opal. This is sumbalit. Suotin mo ito paggabi. This one is golden heller. And this one is, ito yung sindihan mo ng kandila ha. Ito yung may seven sakra. And this one is a right hand. This one is kabadbaran and diwaya. This one is right hand. Ang brown side. This one is left hand. Pwede din siya right hand, pero mostly left hand. This one is right hand. This one is right hand. This one is right hand. This one is left hand. Okay, banawog na itim at saka fortune bracelet. And also this one is left hand. Dito left hand din. Okay. This one, pwede mo ito lagay sa bag. Ito, lagay mo sa water. Tapos, this one, lagay mo lang sa iyong higaan, malapit. Protection yan. Okay? So, ayan po. This one is pausok mo every, ano po, every morning isa. So, yan po ay nag-customize sa atin ng Hiyas ng Reyna ng Langgam sa abroad. Again po, 65 pesos po sa Pilipinas. This year, pag next year po, 30 pesos na lang po ang ating Hiyas Bundle. Kaya habol po kayong mga hindi pa nag-order. At kung hindi nyo afford ang bundle, pwede nyo siyang i-lay away for 2 months. And kung hindi nyo pa rin kaya, pwede kayo mag-isa lang tapos mag-mine-mine na lang kayo hanggang makuha nyo yung 65 items. Okay, again, pinakamalakas sa lahat, ang Hiyas ng Reyna ng Bangle. Very tested po sa lahat ng nag-avail nito. Marami na po yung hiwagaan po, natupad lahat ng hiling ng dahil sa Hiyas ng Reyna ng Langgam.